Salamat, scatter.
<laughs> Oh, di ba?
Yung buhay ko nagbago.
Ay, po. Uy, nagbago na.
Nagbago na dati. Nakatulak-tulak ka rito. Ngayon, naka-NMAX na.
Oh, yeah, maniwala.
Nang dahil ng scatter.
Oh, di ba? Maniwala kayo sa scatter.
Pero, mga kaibigan, tigilan ninyo yan. Masisira yung buhay niyo dyan.
Ano sa'yo, chamba lang?
Tsamba lang.
<laughs> Chamba mga tol, chamba. Oh.
Hello, word mo to?
Ilan ang takbo, pre? 26,000 lang mga tol, oh. Sus, grabe. Napaka-fresh na fresh niyan. Ilaw mo, high mo ilaw. May ano na to? May driving light na? Wala pa, solid. Pwede lagyan ng solid, may driving. Oh, yun oh. Hazard, oh. Naka-hazard siya mga tol. Kompleto na, ano? Tikas, ah. Hindi yan yung may-ari, ah. Yan yung may-ari, oh. <laughs> Oh, di ba? Bagong bago, mga idol. Alright. Salamat sa...
Salamat sa scatter.
<laughs> So tol, mga tol, no? Ito yung legit na tinatawag na katas ng scatter. Pre, halika rito, pre. Halika rito, flex natin to. Tangina, katas ng scatter to, di ba?
Katas ng scatter.
Oh, tangin, kinis, no? Ang kinis talaga, no?
Kinis ang katas ng scatter.
Parang wala pang, ano, limited edition pati, no?
Sana all.
Sana, oh. Ikaw, pre, nag-scatter ka rin ba?
Dati nagbabike lang.
<laughs>
Salamat sa scatter. Nang dahil sa scatter, naka-NMAX na. Kaspa.
Kinang-kinang niya na taga-wakas mo, oh.
Sana all. Saan ka pa? Ang lakson ka na.
<laughs> Ang ganda, no, pre? Kompleto, tingnan mo, oh. Naka-king ano na siya, oh. Ano to?
Oo.
King Street to, pre. Oh, yan yung may-ari, pre. Kalbo lang. Pero putang na, malupit.
Yan ang malupit sa PC.
<laughs> Kalbo. Ikaw yan, may kami siya, ano? Pamili kayo, Bruce Willis o si, ano? Pre, sino nga yung kawig nila?
James Bond.
Oh, James Bond. Wow. Hindi naman nakakalbo si James Bond, ah.
Hari ng Silda to, Robin Padilla.
Ari na si Robin Padilla pala to. Wow! Ano tingnan to, mga tol, legit to, na nanalo siya ng sa scatter. Binili niya kagad nito, NMAX. Oo, version 1 to, pero solid. Ano na siya, naka, ayan oh. Ayan oh, yung shock niya, RCBC na yata to. <laughs> May SS ba? Alam ko RCBC mo. Diba, di ba? Di ba, sir? Katas ng NMAX. Katas ng scatter. Diyan sir. Hi, sir. Good morning. Hello. Eh, ito. Magkano to, pre?
4K.
Ano, 4K? Nakalak na yan pag ganyan. Baligtad, no? Ah, hindi. 4,000 to mga tol, oh. Solid, ang ganda na ano. Ang ano, oh, ang ganda, oh. Sana all. Oh, pre. Pre, katas na scatter, pre.
Nanalo eh. Talo eh.
<laughs> Eto, eto. Oh, ano masasabi mo sa scatter?
Salamat, scatter.
<laughs> Oh, di ba?
Yung buhay ko nagbago.
Ay, po. <laughs> Uy, nagbago na.
Nagbago na dati. Nakatulak-tulak ka rito. Ngayon, naka-NMAX na.
Oh, yeah, maniwala.
Dahil ng scatter.
Oh, di ba? Maniwala kayo sa scatter.
Pero, mga kaibigan, tigilan niyo yan. Masisira niyo yung buhay niyo dyan.
Ano sa'yo, chamba lang?
Chamba lang.
<laughs> Chamba mga tol, chamba. Oo, hindi talaga nire-recommend yung sugal, pero depende pa rin sa'yo yan, di ba? Ba, nire-recommend mo ba mag-scatter?
Recommend mag-scatter pero kwan lang, timing-timing at saka tipid-tipid ko minsan.
<laughs> Tipid-tipid.
Kasi baka yung magiging bahay mo na bato, magiging kwan, <laughs> ano na, yero. <laughs> Yero na yung paligid ng bahay.
Bago, bago talaga ito, pre.
Bago sige na.
Bago.
Wala na, wala na, kubos na.
Tinaya mo na si scatter eh. Ayan.
Wala na, ha?
Ayan, magkasingilan na mga tol. Tatang, anong mags niya, oh. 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 Lupit. Ba? Disc brake niya. Hmm? Kaya sa fully setup na to mga tol talaga yung NMAX niya. So sana all ah. Sana all.